Mga Mima, mag-pick up na naman ako. <laughs> Another bigay na naman ng kapitbahay namin from Buy Nothing. Sandals to mga mi na wage. Maganda siya, black color. <laughs> Pipick upin ko. Nandun sila ni Gary at ni Jessie sa park. Iniwan ko muna. Sabi ko magpipick up lang ako. <laughs> Ayan, excited na naman ako. Mga mi, sabi ko talaga sa sarili ko, <laughs> hindi na muna ako mag-mine. Kasi ang dami-dami ko ng shoes, ang dami-dami ko ng sandals. Pero ang ganda kasi nito. <laughs> Na-tempt na naman ang Mima Beth ninyo. Ay nako talaga. <laughs> Sabi nga ni Gary sa akin, ano pa bang gagawin mo dyan sa mga shoes na yan? Eh, ang dami-dami. Pwede ko naman siyang itago, di ba? Ipabox sa Pinas kapag ano, <laughs> kapag makaipon na ako. Yun. <laughs> Kasi magaganda pa kasi talaga mga mi. Ayan na mga mi, nandito na tayo kung saan ko pipick upin yung shoes. At ayan na, may crow pa. <laughs> Cute. Dito ko pipick upin. Ang ganda ng ano nila. Na, yun, oh, tignan nyo, ang dami niyang ano, pamigay. Nakabagbag. Ah, saan ang akin? Here's one. Ito yun. Yun. Ito yun mga mi. Ito. May name ba to? Wala. Mami, nakuha ko na. <laughs> Nakuha ko na yung sandals na bigay ulit ng kapitbahay namin. <laughs> O, diba? Ang dami niyang mga pamigay mga mi. Yun sa ano na yun kasi sa group na yun, sa uh, community group namin, talagang halos minu-minuto nagpo-post sila ng mga pamigay. <laughs> Sino ba naman ang hindi kukuha, di ba? Free, sayang naman. Magaganda pa. <laughs> Hindi lang ako ang kumukuha, marami din. Kita nyo yun, ang dami-dami niyang nakabag. Pamigay yun sa mga kapit-kapitbahay <laughs> na mga nangangailangan or mga ano, mga may gusto. Mga mi, yung sandals na nakuha ko, di ba? Ang ganda. Hubs, magandang brand to mga mi. Napaka ano niya, napakagaan niya. Maganda siya. Oh. Sabi niya, nasuot niya lang daw to mga dalawa o tatlong beses pa lang daw. Tapos hindi na siya makakapag-shoes ngayon ng, or hindi na siya makakapagsuot ng heels kasi na ano yata yung paa niya, na fracture. Kaya yan, pinamigay niya yung mga ano niya, heels niya, high heels or mga ganito, ganitong sandal. Mga mi, naka-free na naman si Mima Beth ninyo. Galing-galing talaga. Sarap talaga manguha ng free chat. <laughs> Feeling ko hindi kasya sa akin to. Parang ang liit. Ka-angel yata to. <laughs> Ayan. Naka, nakamine na naman si Mima Beth ninyo. Saya-saya na naman.